Okay, for today's video, may share ako sa inyo na konting tips kapag nararamdaman nyo na may kuryente ang inyong washing machine. Okay guys? Yan, kapag uh, ginagamit natin yung washing machine, kapag hinahawakan natin yung tubig, uh, nahon natin yung mga damit, may nararamdaman tayong kuryente, lalo kapag basa yung ating paa. Yan guys. So na, kapag nararamdaman nyo ito, okay, so meron tayong simpleng tips lang. So yung plug, ayan guys, kapag nakasaksak yung plug, ayan, hugutin nyo lang ang inyong plug, then iikot nyo. So baliktarin lang guys, kasi meron niyang uh, live tsaka ground. Okay? Naka live tsaka ground yung saksakan. So iikot nyo lang yung kanyang plug. Ayun guys, kapag na-experience nyo na meron itong medyo ground or kuryente na nararamdaman, ayan guys, so hindi naman siya masyadong malakas, pero nakakagulat din pag minsan, lalo na kapag basa na yung inyong paa. Okay? So ramdam talaga yan, lalo na kapag may sugat yung inyong mga kamay, yung mga daliri. Okay, so yun guys, ang isang tips para mawala ang kanyang ground o kuryente. Okay? Kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para update ka sa mga bago nating videos.